Ay guys, good evening. Ang akon handa para i-share dito in the yuyo, ang panit sa baka na himuon kun kare kare. Adi guys, tugas-tugas pa. Tugas-tugas pa gayud guys. Oh, bagan buwas pa gid makaon guys. <laughs> Baga pa siyang guma. <laughs> Bagang guma. Bagang buwas pa gid makaon ang akon panit sa baka. <laughs> Wala akong ma-share sugad in the yuyo. Yan, nagpadala si Tid sa akon panit sa baka guys kay masipa no may gawa ko ni handa-handa daw sa New Year para i-share ko in the yuyo. Kaso lang, ayan, grabing tugas. Buwas pa gani makaon namon. <laughs> Yun lang guys, flex ko lang guys ang akon panit sa baka na ihanda. Sugad na thirty-one sa gabi. Yun lang. Thank you for watching. Love you all. Mwah! Ayan guys. <laughs> Okay na. Yumok na guys ang akon ano oh, panit sa baka. Kung hain nagputukan na alas dose na, amo pa lang nag oh, humok na, malambot na siya guys, oh. Oh, kaya gunting-guntingan ko na siya kay para sa maaga lutuon ko na kag maduhulan ko na si Yuyo, si Nanay kag si Auntie Milka. Ayan guys, kung hain nagpurutukan na, amo pa. Natapos ang akon paglaga sa nina panit sa baka. Yun lang guys. Uh, abangan nyo ang aking vlog pagluto sa akon kare kare version. Panit ng baka. Yun lang. Abangan nyo ko mamaya. Love you all. Happy New Year everyone! Happy New Year! Welcome twenty twenty-five! Bagong taon, bagong buhay tayo. Remember! Dugay-dugay siya palambutan gali guys. Uy, marasa pa. <laughs> Yumok na nga ni. Pero kailangan ko paghahapon siya palambutan buwas kay mga gainers na magkaunsa ni mga senior. Kulang paghapon ini siya. Sa mga bata-bata pa, kaya pa ini siya. Anuhon, pero sa mga senior na guys, inakaya ini. Puson ko na pag ano, gunting. And good morning guys. Happy New Year sa lahat. Ayan. Ah, lutuon ko na guys ang panit sa baka. Himo ko siyang kare kare guys. Adi ang akon mga sangkap in tawon. Ito inihali, inda nanay. Indo na tarong, ini, ini, ano kay Yuyo. O, may panghalo na akong gulay sa akon kare kare na panit sa baka. Adi ako mga sangkap guys. Kailangan yun na mamaya. Nood kayo sa aking pagluto. Babush! Love you all. Happy New Year again.
At last, okay na guys ang akon kare kare panit sa baka. Ayan, ginahulat ko lang guys surudlan kay wala akong surudlan pan oh. Ginahulat ko surudlan ni nanay kag ni Yoyo kag Auntie Milka. Ayan, maski duty ang gulay, maganda magkitaon. <laughs> Yun lang, fix ko lang ang aking giluto for today's video. Happy New Year and thank you for watching. Love you all. Mwah!